Kaya naman guys, sa video na to ipapakita ko po sa inyo ang video ng mismong pag-alis ni Alice Guo sa Pilipinas. Pati po yung mga muka ng mga nagpaalis sa kanya, kuhang-kuha po sa video mga idol. Kaya sigurado ako na mayayari talaga tong mga nagpaalis kay Alice Guo. Kitang-kita ang mga mukha nila eh. So without further ado, here is the video. Kaya nagkaroon ako ng conclusion na baka ginawa nila yon intentionally to identify and capture the spy o puting ahas nung jumojombag kina Bangag na taga-Amerika. Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin yung Defense Secretary natin na part ng jurisdiction niya ang NDRRMC. Pero di siya mahagilap tuwing may calamities. Imagine habang binabayo ni Bagyong Enteng ang ating bansa, sa kanila pinagmalaki na nakareceive daw siya ng print ng 1875 na mapa ng Pilipinas. Imagine that. In fairness, sobrang relevant ng mapa na yan sa mga nangyayari ngayon, Sek, ha? Imagine binabaha ang ating mga kababayan dahil sa kapabayaan ng amo mo. Yan ang ibabalandra mo sa mga tao. Diyos ko po naman talaga naman. So balita ko guys, nahuli na raw po si Alice Guo ah. At may mga bali-balita nga po noon na plano nga po nilang ipa-deport itong si Alice Guo, di ba? Pero nung tumakas ito, parang nag-self-deportation na siya. Gusto naman siyang pabalikin ng Pilipinas ulit para harapin niya ang kanyang mga kaso at para maipa-deport. Di ba parang tanga lang? Kasi gusto pa nilang pauwiin ng Pilipinas yung taong ipapadeport din nila eventually. Di ba ang cute? Ayon kay Bangag, meron daw ilang opisyal na kakasuhan at sisibakin dahil sa mga taong kasabwat ni Alice Guo sa kanyang pag-alis ng bansa noong July. Kaya naman guys, sa video na to ipapakita ko po sa inyo ang video ng mismong pag-alis ni Alice Guo sa Pilipinas. Pati po yung mga muka ng mga nagpaalis sa kanya, kuhang-kuha po sa video mga idol. Kaya sigurado ako na mayayari talaga tong mga nagpaalis kay Alice Guo. Kitang-kita ang mga mukha nila eh. So without further ado, here is the video.
Ito na kayo. Have a safe trip. Next, passport, diploma, yearbook, graduation pic, school pic. Wala?
Wala.
Ay, sorry, hindi po na pwede. Punta muna sa second screening, doon muna kayo. Next. Okay, passport. Okay, saan ka galing?
Sa farm po.
Saan ka pupunta?
Sa Kuala Lumpur, Malaysia.
Doon ka lang talaga. May iba ka pang pupuntahan.
Tatawid pa akong Singapore.
Ay, I'm so sorry, hindi niyo pwede dito. Ah, hello? Opo. Ito po siya. Kararating lang. Eh, di ba hindi pwede kapag... Ah, okay, sige. Okay. Pwede na raw. Have a safe trip. Ingat.
Ay anak kayo ng pusit na kinain ng agila, oo. Puro kayo kalokohan eh. Ano ba? Ano ba naman yan guys? Pwede ba iset nyo yung video, okay? Yung video ng pag-alis ni Alice Guo ang iset nyo para ma-play ko, okay? Ang kulit ng mga to eh, no? Puro talaga kayo kalokohan eh. So take two po tayo mga idol, okay? So without further ado, here is the video.
Oo, bakasyon. Mamaya mag-TNT ka lang eh. Pumunta ka doon sa may pintuan na yon for final interview. Next! Passport! Alice Guo? Familiar yung name ah. Ikaw ba yung sa Pogo?
Hindi po kami involved in any POGO operation po, Your Honor.
Oh, so you're bound for Malaysia. Ba't ka pupunta doon?
Childhood dream ko po.
Childhood dream. Sino kasama mo pupunta doon?
Sarili ko po.
Oh, solo traveler. What inspires you to go there?
Opo, ay gusto ko po na mapakita sa tatay ko at gusto ko po maging proud po siya sa akin.
Oh. Sabagay may mga parents talaga na takot sila na mag-travel ang anak nila mag-isa abroad. I'm sure he is very proud of you. So you're bound for Malaysia, and then may layover ka sa Singapore, and then last stop mo is China, no? Ah, dire-diretso ka na ba sa China?
Opo, dire-diretso na po.
Wait, are you Chinese?
Your Honor, ako po ay isang Filipino at ang tatay ko po ay Chinese.
Ah, so partly Chinese ka. Hindi lang 100%.
Kung hindi man po ako full-blooded po na 100% po na Filipino, dahil po sa tatay ko, ako po ay isang Filipino po.
Okay, relax. Hindi naman kita ginajudge. Siguro, half Chinese. Can you speak Chinese?
Opo.
Uy, ako rin may alam din akong Chinese. Fei Shang, Gao Xing, Xi.
Buhay lao pe, tui tai lok lai, pa si Tiongkok lang, kwa si Philippine lang.
Ay, perfect. Ang galing mo, be. Ah, sige, hingin na lang ako ng mga records na nagpapatunay na you're partly Chinese. Para mag-proceed ka na.
Your Honor, wala po ako maalala po na mayroon pong any records po.
Ah, yun lang. Yun na lang yung kulang mo. Tapos, pwede na kita padaanin. Pa-check na lang if meron kang any records na dala.
Your Honor, i-check ko po. Tapos, balikan ko po kayo.
Balik ka, idol, ha? Have a safe flight. I'm sure your tatay is so proud of you. Happy Father's Day.
O ano, na-prank kayo no?
So nung nakaraang araw mga idol, meron nagpakalat about sa Code Blue daw na nangyari sa Malacanang. Alam nyo na yung may sinugod daw sa St. Luke Hospital at ang sabi nung nagpakalat doon, si PBBM nga daw yon at si First Lady Liza Marcos nga daw. Dahil nagjumbagan daw sila, nagkaroon daw po ng injury si First Lady Liza kasi hinampas daw ng cellphone ni PBBM sa ulo kasi parehas daw silang bangag sa ipinagbabawal na pulburon ayon dun sa nagpakalat ng info na to ha. Not my words. Okay, pinanood lang po ito sa akin ng isang makabayan. So ako naman, di agad ako nagpapaniwala sa mga ganyan. Kasi nung narinig kong kinikwento ito, nung nagpakalat ng information na to, kinutuban na ako na ginawa ng mag-asawang bangag yon intentionally para ma-identify na nila ang puting ahas na nagbibigay ng information dun sa isang nagla-live na binabanatan ang mag-asawang bangag. O kaya naman sinadya ng mag-asawang bangag na magkaroon ng fake spy o puting ahas yung tumitira sa kanila sa Amerika para i-discredit siya, para i-feed siya ng misinformation para pwede siyang ma-report ng fake news peddlers. Ito po yung two-way possibilities or theory ko dito nung narinig ko yung kwento na yon. And believe it or not, pinanalangin ko rin po na sana totoo yun. Para wala nang maganap pang People Power 3, parang Diyos na mismo ang gumawa ng paraan para maging maayos na muli ang ating bayan pag na-overdose si Bangag sa ipinagbabawal na pulburon. Kaso kinabukasan, ayun, nagkaroon siya ng interview.
Nasaan?
Pangulo, umikot po yung mga sabi-sabi na kayo daw po ay na-hospital, may
Hinahanap kayo, sir.
Lagi nilang pinipilis yan.
sakit.
Andito ako. Pero hindi nga.
How is your state of health, sir?
Because lumabas yung report. Yan ang kailangan ninyong bantayan. <laughs> Do I look sick? Yan ang kailangan natin bantayan. Mga fake news na ganyan. Huwag kayong naniniwala unless it comes from a credible source. Tama, ang dami kong kaibigan tumawag sa akin, okay ka ba? Okay ka ba? Wala, kalokohan lang yan.
You were in the palace sa bahay niyo kahapon, sir.
I was in the most of the day, yes. I had a meeting in the morning. I had a command conference with some of our commanders, and I spent the rest of the day reading my briefs and doing paperwork. Nagulat lang ako when they said that there was medical emergency.
Nasa ano po sir? Ah, okay.
Medivac. Medical emergency.
Sir, which is why we are asking you directly. Kaya ako
Yeah, well, it's totally and completely fake. I do not even have a cold. I do not have anything wrong with me. I'm fine. <laughs> Thank you for your concern.
Yes, sir.
<laughs>
Thank you, sir.
O di ba? Kaya nagkaroon ako ng conclusion na baka ginawa nila yon intentionally to identify and capture the spy o puting ahas nung jumojombag kina Bangag na taga-Amerika.
So ang mensahe ko doon sa taga-Amerika, mag-isip-isip ka na kung dapat mo pa bang i-absorb ang finifeed sa yung information ng puting ahas mo because she could be compromised.
Tama.
Kasi 'di ba pinasinungalingan na ni Bangag yung information na pinakalat mo, 'di ba? Nagmukha tuloy kayong fake news peddlers, pati ang iba pang mga YouTuber na napaniwala mo. So payo ko po sa lahat ng mga palasakay dyan, alang-alang sa views at kita sa YouTube, mag-isip-isip muna bago maniwala para di kayo matawag na uto-uto ng madla. Okay? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.